Jillian Ward hindi nagustuhan ang ginawa sa kanya ni Eman Pacquiao. Kumakalat ngayon sa social media ang balita na hindi raw nagustuhan ni Jillian Ward ang isang simpleng biro o aksyon ni Eman Pacquiao sa isang private gathering. Ayon sa mga netizens na nakapanood ng viral clip, kapansin-pansin daw ang bahagyang pagbabago ng ekspresyon ni Jillian matapos ang naturang pangyayari, dahilan para agad itong maging mainit na paksa online. Sa video, makikita si Eman na tila nagbibiro o nagkakatuwaan kasama ang ilang kaibigan, ngunit nang maapektuhan ang aktres sa gitna ng biruan, nagbigay ito ng sandaling reaksyon na agad na napansin ng mga viewers. Hindi man ito seryosong insidente, mabilis na nagbigay ng interpretasyon ang publiko, dahilan para maglabasan ang sari-saring opinyon. Ayon sa ilang netizens, natural lamang na hindi magustuhan ng isang babae ang isang biro o gesture na hindi niya inaasahan, lalo na kung hindi sila ganoon ka-close. May ilan namang nagsabi na tila simple misunderstanding lamang ito na pinalaki ng social media dahil sa bilis ng pagkalat ng clip. Samantala, may mga fans na nagtanggol kay Eman at sinabing hindi naman masama ang intensyon nito at posibleng hindi lang nagustuhan ni Jillian ang timing ng joke. Ang iba naman ay nanawagan na huwag agad husgahan ang dalawa, dahil wala pang opisyal na pahayag mula sa kanilang kampo. Sa kabila ng isyo, kapansin-pansin na matapos ang maikling awkward moment, nagpatuloy naman ang event ng maayos. Makikita ring nakikipag-usap pa rin si Jillian sa ibang bisita, at si Eman naman ay bumalik sa kanyang grupo. Dahil dito, marami ang naniniwalang hindi ito malalim na tampuhan kundi isang ordinaryong hindi pagkakaintindihan. Sa ngayon, trending pa rin ang naturang clip at patuloy na pinagdedebatehan ng mga netizens. Habang wala pang pahayag mula kina Jillian at Eman, mananatili itong isang viral misunderstanding na muling nagpapatunay kung gaano kabilis lumaki ang isang maliit na eksena sa mundo ng social media.